Good morning, everyone. Cute na mga pink plants ko, guys. Ayan, aking rose, nalalanta na. Di ko alam bakit nalalanta. Ayan, no, kasi para may pesting kumakain. Kumakain sa aking halaman. Ayun, para mga puti-puti. Di ko alam bakit ganyan. Ayan, guys, oh, tinan mo, oh. Dapat ganito siya. Colorful. Ayan, colorful dapat siya. Ay, yung ara alas 12. Ngayon, ayan na siya. Ba't kaya nangyari? Ito din. Ito din, parang may mga ano. Wala na yung pagiging colorful niya. Ayan. Ito, nilalagyan ko siya ng kape. Sabi nila kape daw para ano. Ito si white rose. Ay, si pink rose ko. Ganun din. Alam mo yun, guys, yun, nagkakaroon ng ganyan, oh. Yun, oh. Kita niyo yun? Yan, oh. Mga puti-puti. Hindi ko alam, insect peste, oh. Kailangan ko yata bumili ng ano, para sa peste. Nagkakaroon ng puti-puti yung halaman ko. Parang yung puti ko na rose, namatay na siya. Kaya na-try ko siyang lagyan na tong kape. Wala tong asukal, guys, ha. Kape lang siya kasi parang namamatay na. Yung ano. Ayan, guys, oh, kita niyo yun? Ayan, oh. Yan, oh, yung mga puti-puti. Sa mga nakakaalam kung ano ang pwede kong gawin, ayan, may PM niyo ako, guys. Ayan, oh, kita niyo yan. Karoon ng puti-puti yung mga dulo ng halaman. Ayan, oh. Parang kailangan kong bumili ng ano, para sa insecticide. Hindi ko alam bakit ganyan. Ito din, oh. Ganda nitong rose ko, guys, oh. See? Red na red. Kakaroon din. Hindi ko alam bakit ganun. Pero nito nung tinatry ko siyang lagyan nitong kape. Kape na may tubig. Medyo nawala-wala siya. Ano yan? Ito orchid ko, patubo na yung orchid ko. Ayan. See? Ayan, oh, nawala na yung mga bulaklak, oh. Kasi parang may peste. Ganda ng bumulaklak nito, pink. See that? Ito yung aking talong. Ayan, patubo na yung talong ko. So, yun. Ito, okay pa naman itong isa. Kasi may ano pa, oh, kaso lang parang namumuti-muti na naman. Ayan. Ito talaga malala. Pag namulaklak to, grabe ang ganda. Pero di ko alam bakit ganyan na siya ngayon. Para may peste. See, ganda ng bulaklak niya, no?
Wala na ngayon. Ito din. Yung buko ko na tinanim guys, oh, parang mamamatay. Patay na kaya yan? Hindi na, wag naman sana. Ito malunggay, laging binubuhusan ng tubig ni May. Ayan, patay na siya. Hi! Morning! Ganda-ganda mo naman. Di ko alam ang tawag sa ganito. Ayan. Dami na niya. Diba? Lumalago na siya. Ito aking mini garden. Hi, Mikay! Hi, Mikay! Yan ang anak na yan guys, si Mikay. So, 6 na yung kanyang baby. Namatay yung isa, 5 na lang. Ito matibay itong mga halaman ko na to. See? At ito, dalawa. Pinag-iisipan ko paano pwede kong ilagay dyan. Kaya yun. Tanglad. Ang laki na ng tanglad ko guys. Oh, sa mga gustong mga tanglad. Ay, mabubuhay siya. Mabubuhay to. Galing probinsya to eh. Mabubuhay siya. Halaman ba to? Kailangan ko na ba itong tanggalin? Mukhang hindi naman to halaman eh. <laughs> Ayan. Okay. Ay, Mikay! Angela, buntis ka na naman. Asan yung dalawa mong anak, ha? Ikaw, nawala na bigla yung dalawa mong anak eh, pero parang buntis ka na naman yata. Ay, tinago mo si Mikay, 5 anak ni Mikay. <laughs> Aking mga plantita-plantita. Ayan guys, thank you for watching guys. Pinakita ko lang sa inyo aking mini plantitas. <laughs> At sa mga nakakaalam dyan kung ano pwede kong ilagay dun sa aking plants. Ayan, PM niyo ako guys. Thank you. Like and subscribe to my channel, Sissy Mix Vlog. Love you all.